So magandang magandang araw mga kanitive. So welcome back again sa Gregorio Native Chicken Backyard. So for today's video mga kanitive, no, nagbigay na tayo ng pagkain sa ating mga alagang native chicken. Also yung mga nasa kulungan natin mga kanitive is nagbigay na rin tayo. So ito yung mga native chicken natin ngayon mga kanitive, no. So sa ngayon mga kanitive is meron na naman tayong pag-uusapan na pwede ko rin i-share sa inyo mga kanitive kapag kayo ay mag-uumpisa sa pag-alaga ng native chicken. So first mga kanitive is regarding sa system mga kanitive, no, kung ano yung tamang pagpapakain, kung ano nga ba dapat yung tamang ibigay, no, from day old to month old. So sa akin mga kanitive is ano, yung ibinibigay ko dati is Integra one na pure mga kanitive from one day to one month. So yun yung binibigay ko. Pero sa ngayon mga kanitive is yun, ano, syempre nag-explore explore tayo, sinubukan natin yung haluan ng hammered na upang makatipid tayo mga kanitive. So sa ngayon is yung ating ineksperimentuhan mga kanitive na hinaluan natin ng hammered is yung ating last batch ng mga native chicken is yung marami. Ito yun sila mga kanitive, no. So sinubukan natin kung gaano na sila kalaki sa one month. Actually ito mga kanitive is eleven days nila sa ngayon. So hindi pa natin makikita, no, kung mabilis nga rin ba kapag may halong hammered or mas mabilis talaga kapag halo, pag pure na Integra. So sa one month naman mga kanitive is dati yung ginagamit ko is pure din na Integra two, yun yun. Integra two from one month to two months, yun yun. And then sa ngayon is yun. Actually ginagawa ko naman siya dati mga kanitive na hinaluan ko siya ng corn grits pero maliit lang. Mas marami talaga yung Integra two pinasa corn grits. Pero sa ngayon is sinubukan ko yung Integra two tsaka hammer din mga kanitive, no. Yun. So dito natin yun malalaman mga kanitive, no, kung mabilis nga ba yung kapag merong halo o siyempre tayo mga kanitive iniisip, iniisip din natin kung paano tayo makakatipid sa pag-aalaga ng mga native chicken or mga rare chicken. So para sa akin mga kanitive, okay lang naman na haluan nyo or compare, pero kapag ano, gusto nyo talaga ng for business mga kanitive, so need nyo talagang ano, i ano yung ano yo, para meron kayong kita sa pag-aalaga ng native chicken. Dahil actually yung mga native chicken mga kanitive, kahit yung mga dahon-dahon lang yan is kinakain yan nila mga kanitive. Yun ngayon sa mga nasa previous vlog ko mga kanitive is kumuha tayo ng ano ng mga repolyo. So, pero sa ngayon mga kanitive is wala. Wala tayo nakakuha dahil nga walang repolyong stock doon sa ating pinagkukunan. Siguro walang deliver doon mga kanitive. Then first mga kanitive is sana meron kayong kulungan. So ako mga kanitive, dito ako nagsimula mga kanitive na itong kulungan na ito. Ito yung aking sinumulan. Yan. Ito talaga. Ito yung pinakauna ko na kulungan mga kanitive. And then yan. And then yun. Yun. Itong tatlo mga kanitive. Yung mga baguhan dyan mga kanitive, ayan. Sa ano ko yun mga kanitive. Pero kasi mga kanitive dito ay may nagmamanok din. So ito yung naiwan niya ng mga kulungan. So iniwan niya sa akin. Ako na yung nagpatuloy. So may gumamit kasi ito ng area, area dati ni Papa. Yung inalagaan dito is yung mga panabong ng mga manok. So iniwan niya yung iba yung kulungan. So yun, aking ginamit. Yun, gumawa ako. Gumawa kami ni Papa, bakal yun mga kanitive, no, para mas matibay, mas mabagal yung paggamit natin. Ito kasi mga kanitive, no, po, makikita nyo mga kanitive na putol na yung mga paa. Yan. Pero ito mga kanitive is napalitan na yung paa niya, no? Sinampawan ko na mga kanitive. Dahil nasira ito sa baha mga kanitive, no. Dahil yung una kong kulungan doon is ano, mabaha ng tubig. So hindi talaga maiwasan na mabasa yung mga paa ng ating kulungan. So yun mga kanitive, no, second yun. Medyo dapat mayroong kulungan din. Third mga kanitive is dapat meron kayong kaalaman sa pag-aalaga, no? So yun, kapag wala kayong kaalaman, pwede nyo tingnan ang video na ito upang meron kayong matutunan kahit kaunti lang mga kanitive, no, na may share ko sa inyo regarding din sa pag-aalaga ko mga kanitive. So fourth mga kanitive is meron kayong malawak na free range area para hindi kayo magastos sa pagkain mga kanitive. Like this mga kanitive, yan makikita nyo may mga damo-damo dyan mga kanitive. Yan yung labas ng kulungan natin. Yan. Yan yung kinakain nila mga kanitive, no, mga alternatibong pagkain din, no, sa ating mga alagang native chicken. Then malapad yung area yung mga native. Then fifth mga kanitive is yung sinasabi kong tamang paitlugan sa mga native chicken. So dapat mga kanitive, yung piliin yung mga kanitive na mga pugaran is yung mga maliliit lang mga kanitive, kagaya nito. Yan, yung ganito lang mga kanitive, itong pot, parang pot lang. Yan, yan yung maganda talaga mga kanitive. Six mga kanitive is ano nga ba ang tama, no? Ilang manok nga ba? Ay ilang hen nga ba sa isang lalaki? Actually mga kanitive, wala namang limitasyon yan kung pila yung ilalagay mo. Sa akin mga kanitive kasi nagsimula ako sa isang roaster lang mga kanitive, no? Actually, hindi ko yun siya na-vlog mga kanitive. Yun yung pinakauna ko talaga mga kanitive, color white mga kanitive, no? Na roaster. Yun yung pinakauna ko mga kanitive, yung nagsimula ako. Sa ano mga kanitive, sa ten heads. ten heads tayo mga kanitive, no. So, yan yung sinimulan natin mga kanitive, ten heads. So one is to ten mga kanitive, yan yung aking ginawa. So yun mga kanitive, yun lang muna yung may share ko sa inyo. So please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po kayong updated sa Gregory Native Chicken Backyard. So yun na po mga kanitive, happy farming!